Hello mga kabarkads, another day, another vlog na naman tayo ngayon mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads is nandito tayo sa Davao Samal Bridge Project para i-update natin itong proyekto dito kung kumusta na ba. Ito yung portion sa may dagat. Wala pa tayong makikita talagang tinayong poste dito, pero ongoing na yung mga foundation dyan na ginagawa. Tuloy-tuloy na yung mga foundation dyan sa dagat. Siguro soon makikita din natin, natin dito is may tatayo na na poste, especially doon sa dulo. Yan o, yung dulo yung inuna nila. Tapos yung mga sunod-sunod na yung ginawa nila dito. Pero dito sa may kalupaan mga kabarkads is umarangkada na ang mga poste dito. Yan o, isa dito. Ito yung pier, piece, uh, first pier, unang pier na ginawa dito na dalawang poste kasi lalagyan niya ng capping. Napakataas itong mga poste dito mga kabarkads dito sa kalupaan kasi naglilibel yata dito sila sa dagat. Itong mga poste yan, may one, two, three, four, yan, five, ikalimang poste na itong pier na ginawa. Tapos dito sa loob na naman, may ginawa sila dito, may isa na uh, parang matamaan pa dito sa may inuna muna nila itong isa kasi matamaan itong kalsada dito kapag magawa sila. Siguro iba-bypass yung kalsada dyan. Yan. Oh, meron na dito na waiting na lang ito. Na buhusan na na itong foundation nila. Patayo na lang ito. Dito nagsisimula na naman na gawa ng foundation. Yan, dito hinukay na. Yan, tuloy-tuloy na ito mga kabarkads hanggang papunta dito sa may highway, dito sa may daan Maharlika.
Yan mga kabarkads, good morning. Yan mga kabarkads, update na naman natin itong Davao Samal Bridge Project. Yan, para ma-update din kayo dito kung kumusta na ba dito ang project sa sa pinitisyonan ngayon is tuloy-tuloy na. Yan, oh, marami na silang mga steel cage dito. Yan yung steel fabrication nila, nagawa ng mga steel cage para doon sa mga poste.
Taas ng mga poste nila dito mga kabarkads. Ah. Yan, Chinese ito. Duty. Ano, tataas na poste nila dito mga kabarkads. Ano, umarangkada na talaga itong mga Chinese. Ano, laki ng poste. Taas na yung mga poste dito. Yan, may kuha na. one, two, three, four, apat na beer na. Tapos yung poste niya, ganito na ka laki dito. Yan, tapos dito is lalagyan pa dito ng isang poste dito banda. Yan. Pakalaki ng kuha na, improvement. Yan dito ngayon sa may kalupaan. Dito banda, ayan, binutasan na pala nila dito. Yan mga kabarkads, binutasan na pala nila dito, banda. Yan. Papunta di, dito banda. Binutasan na pala nila dito. Ito pala yung street talaga oh, sa project dito. Ito yung may bahay mga kabarkads. Yan, sinira na yung malaking bahay dito. Tapos ito pala yung street nila. Yan, may poste na din sila na tinayo dito.
Yan, dito mga kabarkads sa Daan Maharlika. Yan, nagwaway ito. Ito yung sa right side is papunta ng Lanang. Yan, yung J P Laurel Lanang. Itong sa left side, ito yung gagawaan talaga. Dito lalanding itong, itong tulay o ramp. Yan, dito sa may R. Castillo.
Yan, makikita natin itong may pula, yan yung Caltex. Yang sa likuran ng Caltex is dinimolish na. Ito yung last update natin, hindi lang natin nakuna ng drone shot. Diyan is nagki-clearing na dyan, oh, may isang area dyan, nagki-clearing na dyan. Siguro masali itong Caltex, matamaan ito kung i-straighten nila ito, itong dinimolish dito at itong ano ba itong tracking dito na area. Kasi hanggang dyan yung soil testing nila na area. Dyan talaga bababa itong ramp sa tulay. Yan, ito yung in-update natin last. Yan, ito yung Azuela Cove sa cruising. At ito na yon dito yung project. Yan, dito magwaway itong tulay na ito sa Davao Samal Bridge project.
Banda. Yan, napaka bilis na na yung trabaho nila kasi dito mga kabarkads, yan. Ito yung poste. Meron pa yatang isang poste dito. Dito gagawin. Itong bakante dito, magdi-drilling pa dito. Isang poste para mag-connect dyan. Ang dyan pa rin dyan is parang lalabas yan dito, banda. Ewan ko kung saan padaanin itong itong mga sasakyan kasi kalsada ito eh. Ito dito banda kung saan padaanin.
Yan. Malaking itong kalsada dito, matatamaan talaga itong kalsada dito. Yan. Yan, dito mga kabarkads. Napakataas yung mga poste. Tapos dito sa may dagat na area. Yan, parang tuloy-tuloy yung trabaho nila dito, no? Yan, ulan, umuulan na. Yan. Hindi na talaga mapipigilan ito. Itong Davao Samal na project. Yan, nasa thirty-eight percent na yung trabaho nila dito sa project na ito. Yan. Kasi marami nang nag-aabang nito eh. Itong project na ito eh matapos kasi yung barge kasi doon sa may may Sasa is grabe na yun. Lalo na kayo no, Sabado, bukas Sunday. Yan, dami na magpipila ngayon doon ng mga sasakyan kasi nagbo-boom na yung Samal eh. Tapos dito yan, ito na yung dininimulis dito. Yan, papunta na yan doon. May malaking bahay dito na area. Yan, dinimulis na. Yan, dinimulis na itong bahay dito na malaki. Yan, naghuhukay na naman sila dyan sa loob. Ito, itong poste dito, parang tatawid dito sa banda sa sa kabila. Dito sa kalsada.